At nagpunta nga ni ang aking papa din sa bahay. Galing pa siya dyan ng Batangas. Kaya tuwang-tuwa naman ako at bumisita na naman siya ulit din eh.
Ay sa pagkalayo-layo, nag-e-effort talaga siyang pumunta din eh.
Kaya naman ipagluluto ko siya ng isa sa paborito niyang igado. Inihanda ko na nga niyan dyan at nilagyan ko ng mga pampalasa para ibabad ng mga ilang minuto. Habang ako nga ay nasa kusina, ay si Papa naman nasa balkonahe at pinagtimpla ko muna siya ng kape. At maya-maya nga pumunta na siya ng kusina, tinatanong ako kung ano niluluto ko daw. Kaya naman siya na ang gumayat ng gabi. Nakakatuwa nga lang at namiss ko yung ganitong setup namin ni Papa na kapag nagluluto ay tulungan talaga. At syempre hindi mawawala ang siling labuyo. Margarine nga ang ginamit ko dyan na mantika para mas malasa. At naparami pa ata ang lagay ng margarine ko dyan. At syempre, unahin natin sa pag-isa ang bawang bago ang sibuyas. Kunting halo hanggang sa mag-brown, okay na yan. Sinunod ko na ngang igisa dyan yung ibinabad kong karne kanina. At hinalo-halo ko nga muna yan dyan bago ko siya lagyan ng tubig. Kung makikita nyo nga yung siling labuyo, ah, ah, naparami naman ata ang gayat ng aking papa. Siguradong may reserba na naman ako nitong tubig at maya-maya na naman ang inom. At sigurado ako na naman ito huli sa pagkinan, ah, ah, kainaman na. At isinunod ko ngang ilagay dyan yung iginayat ni Papang gabi para may sabay na sa paglambot ng karne. At hihintayin na nga laang natin yung kumulo. Ganito nga yung pamamaraan ko sa pagluto nitong igado. Ewan ko ba kay Papa ko lang naman niya natutunan kung paano magluto niyan. Basta ang alam ko isa sa paborito niya yan. At naging paborito ko na nga rin kapag andini si Papa. Lalo na't may sili-sili. Ah, ah, napakasarap naman talaga.
Ready
Ito serve na, halika na't kumain na tayo. Si Papa nga laang pala ang andini at hindi nakasama si Mama at busy sa work. Alam niyo ba kung paano kami pagsilbihan nun ni Papa? Ganon din ako pagsilbihan ngayon ni Marvin. Kaya sobrang thankful ko talaga. Kaya ang lakas mo kay Papa eh. Napaka-bless ko lang sa parents ko kasi every time na nagkakasakit ako, may nararamdaman ako, hindi sila mapakali na hindi nila ako mapuntahan, hindi sila mag-alala. Napaka-bless natin na meron tayong mga magulang na ganun. Kaya yung pagmamahal na binibigay nila sa akin, mas higit pa dun yung pagmamahal na ibinibigay ko sa kanila. Kaya habang may mga magulang pa tayo, iparamdam natin yung deserve nilang pagmamahal para masuklian yung mga paghihirap nila sa atin noon. Kaya proud na proud ako sa mga magulang na hindi natitiis ang kanilang mga anak. Isa na doon yung mga magulang ko. Kaya anumang hirap ng buhay, mahalin natin mga magulang natin ha. Salamat! Hanggang dito na lang muna yung video ko, sa susunod ulit. Salamat sa panonood mo ng video ko. Thank you! Papush!